Iba ang kutob ko. May mali sa mga nangyayari.
Totoo lang, Leilani, nakakaduda yung mga paratang ni Libby. Lakas ng loob niya makabintang ng kapwa.
May kasabwat siya. Nararamdaman ko.
Sino yan?
Subukan mo akong isumbong. May mga kaibigan ako sa labas. Ipapapatay ko ang anak mo.
Kung di lang niya ako pinagbantaan, sasabihin ko na ang totoo eh.
Sino yung sinasabi mo, Leilani? At ano yung sasabihin mong totoo?
Dado! Dado! Si Princess, inaresto ng mga pulis!
Ha?
Oo!
Sir, kailangan niyo ba talagang gawin to?
Huwag na kayo makialam sa procedure namin.
Ma'am Charlene, kilala niyo po ako. Hindi ko magagawa yung kinakaso niyo sa akin. Hindi ko kinidnap si Libby.
Hoy, umamin na yung kasabwat mo. Umamin na si Pusoy. Ikaw ang mastermind.
Hindi, hindi po ako naniniwala sa inyo. Ma'am Charlene, kilala niyo ako. Hindi ko yun magagawa. Oh my gosh, sinampal ni Mami si Princess.
At ipapakulong pa. Perfect.
How dare you? Matapos ng lahat ng ginawa ko sa'yo, tinulungan kita, kinupkop, halos hamunin sa pusaling pinanggalingan mo. Nagtiwala ako sa'yo. Naniwala akong malinis kang tao, pero basura ka! Kagaya ng mga kriminal na kasabwat mo! Nagkamali ako noon, Princess. Pero ngayon, hindi, hindi mo na ako maloloko.
Ang eksena nito, winner!
Sige na, ikulong niyo na yan! Walang kwenta!
Sige na.
Walang utang na loob! Wala kang kwenta! Wala kang utang na loob! Umalis ka! Ah!
Charlene!
Wala kang kwenta!
Charlene, huwag mong saktan si Princess!
Huwag kang makialam dito. Anak ko ang biktima ng kriminal na to!
Dapat ginagalito si Princess!
Marami kang hindi alam, Charlene.
Anong kailangan kong malaman?
Si Leilani ba yun? Hindi pwede magsalita yung babae na yan.
Mami, baka i-reveal na yung secrets natin.
Oh my God! Baka magkabaligtad pa kung magkataon. No.
Uy! Ano bang pinagsasabi mo?
Eh, kailangan kang malaman, Charlene.
Ano?
Sonia! Raymond!
Libby!
Totoo ba? Nahuli na yung kidnapper ni Libby?
Inaresto na si Princess.
Eto na nga, dadalhin na sa kulungan kung hindi pa pumapil to mga to. Ano ba dito sa mga to?
Leilani, sabihin mo na sa akin, ano bang kailangan kong malaman?
Tungkol ba to kay Xavier?
Xavier?
Anong kinalaman ni Xavier dito?
Oo, si Xavier. Nobyo ni Libby na inaagaw ni Princess. Hindi ba isa yung motibo para kidnapin si Libby? Hmm?
Magkaibigan si Princess at saka si Xavier. Pero wala siyang kinalaman dito. Sana wag na madamay ang anak ko.
Pare-pareho tayong magulang. At gusto lang natin protektahan ang mga interes ng anak natin. Kaya kapag may sala, dapat managot sa batas.
Pwes batas ang hahatol! Hindi kayo! Pinagtulong-tulungan niyo yung anak ko! Ba't kailangan niyo iposas? Ba't kailangan tratuhin niyo na ganito to?
At bakit hindi kailangan iposas? Eh, isang kriminal yung anak mo?
Hindi kriminal ang anak ko!
Hoy! Huwag mong babastos si mami ko, ha?
Ano pa hinihintay nyo? Ikulong na yan! Ikulong na hampas lupang yan! Kriminal!
Nak.
Hampas lupa!
Nak, huwag kang mag-alala. Lalaban tayo, ha? Dito lang ang tatay, ha? Susunod ako sa'yo!
Princess!
Princess! Princess! Princess!
Dado! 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 Oh, tumawag ang ambulansya! Dado! Dado!
Ano ba maarte lang yan?
Dado!
Yan.
Ano ba nangyari? Dado! Dado!
Dado!
Huwag mo sabihin magpapadala ka sa drama ng mga yan.
Dado!
Oo nga, wala na tayong magagawa dyan.
Yung ulo niya, yung ulo niya.
Baka kailangan niya ng tulong.
Ang mas importante, ang hustisya para kay Libby. Yun ang intindihin mo. Tayo na.
Dado! Tumawag na tayo ng ambulansya.
Ambulansya, Onse!
Natin.